Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinakita ko po sa inyo ang pagbasag ni Congressman Marcoleta sa Tuwad Comedy. At kung gaano nga ba kabalahura si Congresswoman Luistro aka Lady Gaga. Basag-basag ang Tuwad Comedy kay Congressman Marcoleta eh, no? From the start pa lang talaga, bakit ba kasi inalaw ng ating konstitusyon na mag-conduct ng hearing ang mga pesteng yawa na legislative branch of our government, di ba? E trabaho ng judiciary yan o ng Supreme Court, di ba? At ang nakakatawa pa mga idol, naka-broadcast pa nga ang hearing nila. Kaya nga ang tawag ko dyan ay circus hearing investigation. Imagine lahat ng mga bulong-bulungan, mga chismis, mga haka-haka at mga gawa-gawang kwento laban sa isang personalidad na plano nilang siraan dyan sa circus hearing na yan ay maibo-broadcast na publicly without even checking kung legit o may katotohanan ba ang mga paratang sa taong sinisiraan nila. Diba? Kaya nga dapat i-check muna ang mga ganyang information kung may katotohanan ba o wala bago isa publiko. Hindi yung gumagawa lang sila ng mga fabricated na gawa-gawa ng chat G P T na mga affidavit tapos ibo-broadcast agad nila. Eh syempre, isipin ng mga tao na may katotohanan yan. So this Tuwad Comedy's intention is to destroy the image and credibility of Dutertes. All propaganda at pamumulitika lamang, at yan po ang nakikita ng lahat sa ganyang mga klaseng galawan ng mga tuta ni Tambaloslos dyan sa kamara. So syempre guys, gaya nga po ng paulit-ulit kong sinasabi sa inyo sa mga vlogs ko, matindi po ang problema natin sa scam survey mind conditioning sa ating bansa. Kaya naman po isa po ito sa mga gusto ko pong solusyonan. Kaya naman po iniimbitahan ko po lahat na sumali sa Facebook group na ginawa ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to mga idol. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko po dito. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po ang pagpasok ng mga members dito. So ibig sabihin ay sisiguraduhin ko po na walang dummy account or troll account na makakapasok sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit F B account only. So ang troll and dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinesurvey lamang nila ay one thousand five hundred na katao lamang. So kailan pa naging legit ang isang survey kung one thousand five hundred lang ang isusurvey nila? At alam nyo ba guys na wala pa sa one percent ng one percent ng voters population natin ang nasa-survey ng mga scam survey agency sa bayan natin? So let's say nasa sixty-five million ang voters population natin ngayon mga idol. So ang one percent ng sixty-five million ay six hundred fifty thousand at ang one percent naman ng six hundred fifty thousand ay six thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang one thousand five hundred or kahit gawin pa nila ang two thousand five hundred ang nasa survey nila? Diba? Kailan pa naging legit yun mga idol? Kaya nga I don't believe in surveys kahit na maging in favor pa kina P R R D or V P Sara or kahit sa sino pang sinusuportahan natin. Hanggat hindi sila nakaka at least fifty percent na katao ng voters population natin sa kanilang mga survey, hindi po legit ang mga ganong klaseng survey. Simula noon hanggang ngayon ginagawa na po nila yan sa atin mga idol. Enough is enough. Somebody have to stand up and solve this problem. At yun po ang gagawin natin sa group na to mga idol. So sa grupo na to na pulso ng masang Pilipino, magagawa po natin ito. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito mga idol. Basta legit ang F B account mo, hindi dummy o troll account, okay? Basta Filipino ka na gusto mong mabilang ang boto mo sa mga i-conduct nating surveys. At syempre gaya nga po ng sabi ko diba kanina, welcome po lahat mag-join dito. Mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawans, Pinklawans, or Marcos Loyalists, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So ang pakiusap ko lang ay no hate speech mga idol. Be always be respectful at panatilihin po nating may sustansya ang ating mga conversation or discussion dito. So ang tanging gagawin lang po natin dito sa group na to ay bumoto sa mga i-conduct na survey, magkomento ng mga educated opinions or sentiments, hashtag netizentiments. At syempre po, i-share ko na rin po dito ang mga new video ko everyday. Okay ba mga idol? So guys, para mas marami pong mag-join, pakishare na lang po natin ang group na ito para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating surveys sa group na to. So ano pang hinihintay nyo? Join na mga idol. So ngayon naman mga idol, tutungo po tayo sa Mister Riyoh Pick Talk. At sa Pick Talk natin mga idol ay pick to talk about this video ni V P Sara na binira-bira niya na naman ang mga basura sa kamara. Let's go mga idol.
Hindi ko alam kung anong kinagalit ni Liza Marcos sa akin. Ang sabi niya, yung tumawa daw ako sa pagsabi ni P R D na pangako.
Oo nga. Ano bang problema ni Liza? Eh nakakatawa naman talaga yun. Imagine ang presidente ng Pinas bangag. Nakakatawa naman talaga kasi yun, di ba? Anong problema niya?
Yung president. Yan, yun naman yung sinabi niya na kinagalit niya sa akin. So, um, wala na tayong magawa niyan. That's her personal take and personal feelings. Yung
Bayaan mo na siya, V P Sara. Di naman importante ang tao na yan. Basura yun eh.
Ang malaking ng staff, they were cited for contempt. How would you describe that? Is that politically motivated or they justified in citing for contempt?
Um, lahat, sa simula pa lang, ma'am, nagsabi na talaga ako na the hearings in the House of Representatives are politically um, motivated.
Correct. At sobrang obvious naman ang pag-atake nila kay V P Sara. Di ba?
Unang-una, nagsimula yan last year, uh, di ba? Kung maalala ninyo, nagsimula talaga yan last year sa confidential funds.
Bagay na hindi nakita ni V P Sara na pwedeng magamit laban sa kanya ni Tambaloslos at ng administrasyong to. Yun lang ang butas na nagawa nila kay V P Sara eh. Maliit na butas na pinapalaki, ng pinapalaki ng mga young goons ni Tambaloslos. Di ba? Style nyo bulok.
Uh, may meeting na nangyari with the Makabayan Bloc, and hindi naman tinago yon, uh, pinost naman sa social media, Makabayan Bloc and uh, Speaker Martin Romualdez. Then they started attacking the budget of uh, the Office of the Vice President. When in fact, pag-submit ng budget na yan, pag-submit ng depart ng office ng budget, nasa N E P na yan siya.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, pag nasa N E P siya, in-approve na siya ng President.
Mm-hmm. Kitams, di ba? So nonsense na pala talaga na questioning pa ng mga tuta ni Tambaloslos yan. Na-approve na pala ng president eh. Dahil nasa N E P na siya eh, di ba?
Because that N E P is the submission of the President to uh, Congress of his proposed uh, budget. So, pagkatapos ng meeting nila, nag-hearing na sila noong uh, budget, and lumabas, nang nag-hearing sila ng budget ng Commission on Audit, lumabas ang dalawa A O M, uh, Audit Observation Memorandum ng C O A. In a span of four days, lumabas yung kasunod na uh, A O M. So para bang um, sinasab para bang meron silang collusion noon na dito natin aatakihin, ito yung gagawin natin. So lumabas nga yung A O M,
So pinagplanuhan talaga nila, di ba?
sinagot naman namin uh, yung mga A O M because uh, we fully respect the the mandate of C O A uh, to audit uh,
Yep, ang pagkakaalam ko nga, na-clear na ng C O A ang O V P sa mga issue na binabato sa kanila eh, di ba?
funds, no? So sinagot namin, tapos Ang uh, sumunod nun ay nasagot namin. Nagkaroon kami ng notice of uh, suspension. Doon sa notice of suspension, sinagot din namin sa C O A, and then nagkaroon kami ng portion ng notice of disallowance. Now,
Na kung tutuusin, no big deal nga yung mga yun eh. Kasi pwede naman nilang ayusin eh, di ba? Eh nung nalaman ng mga tuta ni Tambaloslos at ni Tambaloslos na merong ganyang issue, pinalaki nila mga idol. Di ba binanggit ni Quimbo noon, di ba? Yung eleven days lang ginastos yung confidential funds. Mga normal eh, no?
ngayon, pagdating sa notice of disallowance, meron kami six months to appeal. So, ibig sabihin doon, hindi pa tapos yung audit. Um, tapos, noong budget hearing na for calendar year twenty twenty-five, nakita ninyo, ako na lang yung mag-isa na pumunta doon. Kasi sinabihan na ako ng mga kaibigan ko sa loob ng House of Representatives na walang budget hearing na mangyayari. Gagawin lang nila is aatakihin ka nila sa confidential funds.
Oh. So anticipated na pala ni V P Sara yung mangyayari doon sa confidential funds investigation na yon. No? Yun na ang tinawag ko kasi halos wala namang question about sa twenty twenty-five budget nila na supposedly budget hearing yun. Di ba? Kaya tawagin na lang po natin siyang confidential funds investigation.
So, ang ginawa namin, binitawan namin yung budget namin. Sinabi namin sa Congress, since, since you have the power of the purse, then you can do whatever you want with the budget. Kung gusto niyo bawasan, go ahead. Kung gusto niyo dagdagan, go ahead. Bahala kayo.
Nako, hari pa naman ng doktor sina Tambaloslos at Ko Rakot, Madam V P. Kaya expect mo na may dagdag ang mga budget ng kada ahensya ng gobyerno from N E P to G A A. Tapos next year, kukunin nila lahat ng sobra. Ang galing, di ba?
Anyway, mga katrabaho pa naman kami. Kung ano yung maiwan, yun yung gagamitin namin uh, para magtrabaho.
Yun ang mahirap mga idol. Kasi imbis na marami pang magagawa si V P Sara, magiging na lamang po limitado ngayon dahil sa sobrang laki ng tinapyas nila sa budget ng O V P. Ay nako.
So, yun. So, they started attacking me in the budget hearing. Hindi nila magawa kasi nga, binitawan na namin yung budget namin namin sa inyo na yan.
Good move, V P Sara.
Ang ginawa nila, what they cannot do in the budget hearing, they created a privilege speech ko noon, questioning yung mga uh, ginagawa na projects ng Office of the Vice President, and then they referred it to the committee. And then the committee uh, ano, did the hearings doon sa uh, privilege speech ni Congressman Valeriano, was it? So, hmm, ngayon, pagdating naman doon, kung makikita mo, wala namang nakamention na confidential funds sa privilege speech ni Valeriano, pero lahat ng tanong nila doon sa hearing nila ay patungkol sa uh, confidential funds.
And that is the reason why ganun na po ang mga sagot ni V P Sara sa mga basurang congressman na nagtatanong. Wala naman kasi silang nirequest na confidential fund sa budget ng twenty twenty-five, di ba? Pero lahat ng mga questions, panay sa past confidential funds, you know? Baliw lang ang peg ng mga hayop.
So noong una, pumunta ako doon, sinabi ko sa kanila na ang ginagawa ninyo ay fault finding. Naghahanap kayo ng mali kasi wala kayong makita, naghahanap kayo ng mali para makapaggawa kayo ng impeachment.
Yeps, correct ka dyan, Madam V P. And that is exactly what are they doing right now.
Sinasabi nila, oh, siya lang naman nagsasabi ng impeachment, hindi mo kami nagsasabi. Hindi. As early as November last year, nag-announce na si France Castro, nagsabi na siya na we are, we are um, talking about impeachment.
Ika nga nila mga idol, action speaks louder than words. Pucha, kitang-kita naman ang ginagawa ng mga basura eh. Wala naman kasing ibang pupuntahan ang galawan nila kundi impeachment. 'Di ba? So wag na silang magmaang-maangan kasi alam na natin ang kanilang mga galawan.
Ang problema sa kanila kasi wala talaga silang evidence of wrongdoing. That is why pinipilit talaga nila na maghanap ng katiwalian,
So meaning gawa-gawa lang po talaga lahat ng tuwad comedy ang lahat ng mga binibintang nila kina V P Sara. Baka nga karamihan ng mga resource persons and witnesses na iniimbitahan nila, kino-coach ng mga congressman dyan sa tuwad comedy para lang masunod ang naratibong gusto nilang palabasin.
Tama. Kumbaga, dyan sa mga hearings nila na hanggang ngayon, hindi pa rin nila nakukuha. Sinisira lang nila ng sinisira yung institution, yung integrity ng dignity ng institution ng Office of the Vice President.
True. Kaya nga may araw din ng mga pesteng yawa na yan.
And of course, yung mga pangalan ng mga ordinary employees. Doon masakit ang loob ko. Kasi mga ordinary employees lang ito sila. I mean, sa akin, wala namang problema na sirain niyo ang pangalan ko. Kasi nung pumasok ako sa politika, expected naman na talaga yun na, di ba?
Correct. Public figure. Public figure silang lahat dyan eh, sa gobyerno. Kaya naman prone ang lahat sa bashing and public humiliation. And public humiliation. Pero kung di nila tanggap ang mga criticism ng mga tao, umalis na lang sila sa kanilang mga pwesto. 'Di ba?
Sa politika, siraan talaga yon. Sisirain mo ang kalaban mo para magmukha kang malinis, magmukha kang mabait.
Mm-hmm.
Ganun ang usual na strategy ng uh, mga politicians.
Yeah.
So,
Yes, ganun po talaga ang labanan sa politika. Kaya nga sabi nila, sobrang dumi daw ng politika mga idol. And I totally agree with that.
walang problema sa akin. Ang problema ko, at yun yung kinakasama talaga ng loob ko, ay nadadamay yung mga tao na wala namang ginawa kundi nagtrabaho lang doon sa Office of the Vice President. So, yes, it's a politically motivated, ma'am.
Correct. Lalo pa alam nila na sobrang lakas ni V P Sara. Nako, talagang lahat gagawin nila para lang sirain ang imahe niya. At ang pangalan niya at ang kredibilidad niya. 'Di ba? Bilang next president nating lahat.
Kasi, um, dahil hindi ko alam kung anong kinagalit ni Liza Marcos sa akin. Ang sabi niya, yung tumawa daw ako sa pagsabi ni P R D na pangako yung
Ano ba kasing problema niya eh? Nakakatawa naman talaga yun. Imagine ang president ng Pilipinas bangag. 'Di ba?
president. Yun, yun naman yung sinabi niya na kinagalit niya sa akin. So, um, wala na tayong magawa niyan. That's her personal take and personal feelings. And then si Martin, alam ko si Martin, uh, he really wants to run for president. And if he cannot make it through a popular vote, he'll just ano, do the charter change and run as prime minister.
Basang-basa ang galawan ni Budoy, no? Well, posible nga manalo yan sa pagka-presidente si Budoy aka Tambaloslos. Kasi sila naman ang may control sa Comelec. Kaya tingin ko, dayaan ang mangyayari dyan mga idol. Dayaan po ang mangyayari sa election twenty twenty-eight.
Siyempre, yung survey gagawin nilang number one or most trusted pool politiko yan, si Tambaloslos sigurado. Pustahan tayo mga idol. Ngayon pa lang, dinadahan-dahan na nilang ginagapang eh, si Tambaloslos eh, di ba? Kaya nga guys, nagugunita ko na na matinding scam survey mind conditioning ang gagawin nila niyan for sure. Dahilan kaya po nanalo si Bangag mga idol. Minatch lang po nila ang survey sa boto niya na sigurado ako na gagawin din nila pag tumakbo si Tambaloslos sa twenty twenty-eight. Kayo guys, payag kayo si Budoy aka Tambaloslos ang presidente ng Pilipinas?